Ito na yata yun eh. Ah, ito na nga yun. Hindi mo na kayo titira dito, pre. Paunahin niyo muna yung mga ano, kakampi mo. Kaya muna yung mga kakampi mo tumira dyan. Pag konti na life ng kalaban, doon ka lang muna. Yan ang technique dyan. Pag di pa masyadong kaya yung boss. Kasi yung mga yan, hindi naman mamamatay yung mga yan eh, oh. Kahit anong gawin ng boss, oh. Hindi mamamatay yung mga yan eh.
Hintay mong mag ano. Unti na lang yung life ng boss. Pwede ka na humit nun. Ikaw muna sasawsaw. Hindi na mamamatay mga yan, mga ano yan eh. Mga immortal yung mga yan. Hindi man lang nababawas yung life nila oh. Nung makampi mo. Kaunti na life, pwede kang sumawsaw, tumira. Pwede mong tulungan yung mga yan. Okay, ngayon naman ano. Ganun ulit ang gawin nyo. Pag di nyo kaya masyado yung ano, kalaban. Huwag mo na i-hit. Hayaan mo sila. Yan, hindi mo mamamatay mga yan eh. Oo, mga immortal yung mga yan. Immortal yung mga yan eh. Ano ka? <laughs> Kaya pwedeng yun na lang gawin nyo. Pag di nyo pa kaya masyado yung, ano, yung bot. Hayaan nyo muna yung mga kakampi nyo. Ay, immortal naman yung mga yan. <laughs> Hayaan mo lang yung mga yan. Immortal naman mga yan eh, oh. Hindi tinatalaban. Immortal. Di ba? Lang yun eh. Mabilis yun eh. Pag di pa masyado kaya yung boss ha. Pero kung kaya nyo naman, pwede nyo namang hit yun. Pero pag hindi nyo pa kaya, ganyan ganun ang gawin nyo. Hintayin nyo lang mag low HP. Saka to, yun yung boss na yan. Kaya nga attack. Kaya may mga kampi mo. Pag low HP na lang, do ka sumausaw. Madedets na yung kalaban. Kaya nila yun, mga immortal yung mga yan. Hindi tinatalaban yung mga yan eh, oh. Immortal. Oh. Immortal eh, no? Pwede mo nga sayawan yung mga yan eh, oh. Oh, sinasayawan ko lang yung mga yan eh. Diba? Mga sayawan yan eh. Oo, immortal. Bumabalik yung life ng ano kakampi mo. Immortal eh, no? Immortal yung buhay, oh, yun oh. Nabalik yung life. Sinasayawan ko lang yan eh, oh. Oh, di ba? Sinasayawan ko lang yan, oh. Pag nasayaw ako, nababawasan yung life ng kalaban.
Immortal yung mga ano eh. Kampi ko immortal eh, no? Immortal ang buta. Immortal. Ayun, mga immortal oh. Oh, tek na yan. Di mo na tinatalaban eh oh. Oh. Di mo na tinatalaban yung mga kampi ko. Sinasayawan ko nga lang eh. Sinasayawan ko lang oh. Ito lang technique. Sayawan nyo lang yung kalaban. Yung konti na life, pwede ka na sumawsaw. Ngayon, paubayan muna sa mga kampi mo. May immortal naman yung mga yan. Hindi na mamamatay yung mga yan eh. Oo, mabalik lang yung life. Sayawan ko lang yan eh. Oh. Ang technique, pre. Para, ano, mabilis yung... Oh yeah, pagkakunti na, pwede kang tumira. Diba? Ang technique.
Ang technique, pre. Ba? Ganun lang. Sinasayawan ko lang yung mga yan eh. Kung may natutunan kayo mga boss, like and subscribe, share nyo na rin to. Yun lang. Salamat.